Maaga kami umalis at si Daddy Gerald ang nag-drive kasi gusto daw niyang ma-experience na mag-drive sa probinsya na walang traffic. Pumunta kami sa isang beach resort dito sa Bohol kasi part pa rin to ng mga activities ng family reunion. Hindi ko lang sure kung saan to exactly, kung anong pangalan ng resort na to at kung magkano dito kasi hindi naman ako yung isa sa mga nag-organize nito. Sobrang excited nga ni Gray Gray na mag-swimming at maglaro sa buhangin kaya sinuotan ko na siya ng aqua shoes at nilagyan ko na siya ng sunscreen. Mabuti na nga lang at maganda yung weather nung araw na yan, hindi masyadong mainit at hindi rin naman umuulan. Nagtaka na nga lang ako biglang nawala si Gray Gray, ayun pala nandun na sa dagat kasama yung tito niya nagsuswimming. Wala naman masyadong ganap nung umaga, tas nung bandang lunchtime, ayan, meron ng mga nakaredy na pagkain. Kaya tinawag ko na si Gray Gray, sabi ko kumain na muna kami, tas bumalik na lang siya mamaya sa dagat pagkatapos namin kumain. Sobrang struggle talagang paahunin at tutuin itong batang to kasi talagang gusto niyang mag-swimming sa dagat. Tingnan nyo nga at talagang wala na kami nagawa, tumakas na si Gray Gray kaya sinundan na siya ni Papsi papunta dun sa dagat. Sabi ni Mamsi, kuhanan ko na lang daw si Gray Gray ng pagkain at siya na daw ang bahala magpakain kay Gray Gray. Nahihiya pa nga akong kumuha ng pagkain nung una hanggang sa ayan, dumami na yung mga tao at nahirapan na akong kumuha ng pagkain. Dito kami sa may cottage kumain habang si Gray Gray doon sa tabing dagat, Diyos ko. Grabe talaga yung hilig ng batang to sa tubig. Kung pwede nga lang matulog dyan, malamang dyan na rin siya natulog. Maya-maya may dumaang nagbebenta ng popsicle, tas tinanong namin si Gray Gray kung gusto niya ba. Syempre hindi niya tatanggihan yan at nagmadali pa nga pumunta. Kaloka naman tong batang to, popsicle lang pala ang magpapaahon sa kanya sa dagat. Pagbigyan na natin para makapagpahinga naman dahil kulubot na ang balat niya kakaswimming. Nag-decide kami ni Daddy Gerald na hindi na kami mag-swimming dahil mas feel namin na tumambay-tambay dito, mag-relax, ganyan. Bilang ang tagal na namin nakatira sa syudad, talaga napapaisip kami na gusto namin tumira sa probinsya. Alam mo yon, mas simple yung pamumuhay, mas presko yung hangin. Pero hindi pa rin talaga kami makapag-decide kung saan ba talaga namin gustong mag-settle down. Maya-maya pinilit na talaga namin si Gray Gray na umahon dahil alam namin inaantok na siya. At habang tulog nga siya dyan, ay nagsimula na yung mga pa-games kaya nakinood muna ako. Ngayon na nga lang ulit ako nakanood ng mga ganitong palaro katulad nitong sack race. Eh nakakatuwa kasi may mga bata din, at least diba na-experience din ng bagong generation yung mga ganitong laro. Pagkagising ni Gray Gray, pinakain ko muna siya kasi nga kaninang tanghali eh konti lang yung kinain. Pagkatapos niyan eh hindi na rin kami nagtagal at umuwi na rin kami.
Nandito na kami ulit sa Tubigon. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi nakatulog si Gray Gray. Tapos ngayon, nakain kami dito sa may McDo. Meron kasing McDo dito. Picture ka sa bus! Picture! Hi, bus! Are you scared? It's so big bus!
O diba, sakto meron nakapark na bus doon at hindi talaga namin pinalampas, nagpa-picture kami dahil alam nyo naman na sobrang hilig ni Gray Gray sa mga bus. Hindi pa namin nakukuha yung in-order namin, eh inuna na ni Gray Gray kunin itong squishmallow niya. Diyos ko, makukumpleto na ata namin yan. Nakakatuwa din pala kasi binigyan ng staff si Gray Gray ng balloon. Nagmerienda lang naman kami dito ng spaghetti, burger, tsaka fries. Tas may play area dito at nakapaglaro si Gray Gray saglit pero ayaw niya naman mag-slide kaya umuwi na rin kami. Kinagabihan, niyaya ko yung mga pinsan ko dito sa barbecuehan.
Nakita ko kasi to nung umaga at sabi ko gusto kong itry. Isang hilera to na puro mga barbecuehan. O sa mga Bisaya dyan, I'm sure alam nyo tong puso at balbacua. Total, iniihaw pa naman yung mga napili naming barbecue, sabi ko tikman namin tong balbacua. First time kasi namin tong itry at sa totoo lang, ngayon ko lang din narinig tong balbacua na to. Hindi ko ma-describe yung lasa ng balbacua pero ang pinakamalapit na naisip ko is parang kalasa siya ng pares pero hindi siya pares. Kayo ba, nakakain na kayo nitong balbacua? Maya-maya dumating na yung mga in-order namin ng mga barbecue. Ang sarap mag-food trip sa mga ganito lalo na kapag marami kayong kasama. Tas eto mga pinsan ko na to, eh hindi ko rin sila lagi nakakasama kaya samantalahin na natin habang nandito kami sa Bohol. Saglit lang naman kasi kami dito tapos bukas uuwi na kami. Ayun lang, so saan naman tayo next?